Corrupt actions are rooted in despair, and those who are corrupt are the saddest people of all. Because if you are joyful in the Lord, oh, you will be charitable, you will be truthful, you will be honest.
Every time na sumama ka sa sortie ni Speaker, every congressman gets 777, 7 million na AICS or AKAP, 7 million na MAIP, and 7 million na TUPAD. So that's about 21 million. Kung nakaapat ka ba naman na sortie, di 21 times 4, that's 84 million pesos. Eh, ilan yan? Ilan yan sumasama? Nung nalaman ng mga ibang congressman na meron pala yan, nagsamaan na lahat. Akala mo parang pera nila. <laughs> Di ba? Palalabasin pa nila na paparamdam nila sa tao na galing sa amin to. At magkakal pa sila, oh, meron ba yan sa iba? May ginagawa ba yan sa iba? Ganun pa yung mga parinig.
Isang malaking scam ang unconstitutional 2025 budget ng Budol-Budol Marcos Administration. Wala siyang binito sapagkat yung binitong unprogrammed appropriation, kinakailangan lamang ay utusan niya ang Department of Budget and Management na huwag itong pondohan. At kitang-kita naman, zero budget pa rin ang PhilHealth at tuloy ang ligaya ng mga tiwaling congressman at sila ay mag enjoy at magpapakasasa sa 21 billion pesos ayuda fund ng mga congressmen at 5 billion pesos ayuda fund ng mga senador. Patuloy tayong magingay at labanan ang pangbubudol ng Marcos administration.